Human maproklama, isip pananawag isip konsihal sa unang distrito si Rigo Duterte o representative sa second district sa Davao City si Omar Duterte lano karon sa manaigsuon nga Duterte nga bisitahon si kanhing pangulong Rodrigo Duterte kinsa ana karon sa The Netherlands nga naka-detain diha sa ICC sumala pa nila Omar Ogrigo, nga gimingaw na sila sa lolo kinsa wala pa nila nakita sukad so, ni Marso 2025 Kina plan pa na ako actually uh, no lagi uh, medyo ang details pa may makabisita pasulod ba uh -huh. or, o through phone call lang medyo murky uh -huh. yun lagi na sa lain Si Omar Ogrigo nakatakda na ang magsugo silang termino karong June 30, 2025. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa 93.1 Brigada News FM Davao. Ta Music and News Authority.